Madalas ka bang nananaginip? Masama ba ito? Nakakatakot? Maganda? O mga bagay o pangyayaring hindi mo inaakala? Maraming nagsasabi na ang panaginip raw ay kabaliktaran ng katotohanang nagaganap sa realidad ng ating buhay. Subalit ang katotohanan, ang ating mga panaginip ay bintana ng ating kamalayan na kaugnay ng ating mga iniisip, saloobin, adhikain at mga binabalak sa buhay. Mga bagay na ating pinoproblema at laging laman ng ating mga isipan at maging sa ating pagtulog nga ay laman ito ng ating mga panaginip. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika dahil sa videong ito ay pag-uusapan natin at iisa-isahin ang bawat kahulugan ng inyong panaginip na kaugnay ng tubig o katubigan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Madalas ka bang nananaginip ng tubig? Ikaw ay nasa dagat, naliligo o lumalangoy sa ilog. Halika at ating alamin ang mas malalim pa pala nitong kaugnayan sa realidad ng iyong pagkatao at buhay na minsan o madalas ay hindi mo dapat ipagpasawalang bahala. Ang tubig ay simbolo ng kalinawan, kalinisan at kapayapaan. At ito rin ay maaaring sumasalamin sa ating katauhan na minsan ayaw nating tanggapin o i-admit, at sa pamamagitan ng panaginip ay mas malinaw mo itong nakikita at nauunawaan. Number one. Panaginip ng malalaking alon. Kung may lakas at malalaking alon ang laman ng inyong mga panaginip, ito ay nauugnay sa iyong labis na kasiyahan o labis na kalungkutan. Mga nakagugulat na pangyayari sa inyong buhay na maaari mong ikasaya ng labis o labis na ikadismaya.
Number two. Panaginip ng pagkakalunod. Isa rin itong karaniwang panaginip na tungkol sa tubig, na kadalasan kayo ay hirap sa paghinga at nalulunod. Ito naman ay sumisimbolo sa kamatayan o trauma ng inyong nakaraang buhay. Subalit sa kabilang banda, ito rin ay maaaring simbolo ng ikaw ay nasa gitna ng nakalulunod na problema at mga suliranin na halos hindi mo na nga alam ang solusyon o ang inyong gagawin. Number three. Panaginip ng ulan. Kung umuulan naman sa inyong mga panaginip, ito ay pahiwatig na ikaw ay nasa sitwasyon ng inyong buhay na labis kang nalulungkot at nagdadalamhati. Subalit kung maganda naman ang sikat ng araw habang umuulan sa inyong panaginip, ito ay isang magandang emosyon o masiglang estado naman ng inyong buhay. Number four. Panaginip ng putik. Ito naman ay mayroong negatibong ibig sabihin. Ibig sabihin sa inyong realidad na buhay, maaaring nalulungkot o nagdaramdam ka, mapasapera man yan, pamilya o pag-ibig na labis mo ngang ikinalulungkot araw-araw. Number five. Panaginip ng malinis na tubig. Kung ang maputik na panaginip ay negatibo ang kahulugan, ang malinis na tubig naman ay simbolo ng kalinawan. Hindi ng inyong paningin, kundi ng inyong emosyonal na estado ng pag-iisip o pagdidesisyon sa buhay. Ibig sabihin, nauunawaan ninyo ang mga bagay-bagay at pangyayari sa inyong buhay. Number six. Panaginip ng naka-stock na tubig. Ito man ay isang malawak na lawa o tubig sa aquarium ay maaaring nagpapahiwatig na ikaw bilang individual ay nagpipigil sa inyong totoong nararamdaman na maaaring nakabubuti sa iyo o nakasasama sa inyong mental na kalusugan. Kaya nga, dapat mo itong bigyan ng pansin. Number seven. Panaginip ng tumatagas na tubig. Ayon sa pag-aaral, ito ay kadalasang napapanaginipan ng mga babae na malapit nang magkaroon ng buwanang dalaw bilang pagpapahiwatig ng kanilang katawan ng regular na karanasan. Number eight. Panaginip ng malagaslas o malakas na ilog. Ito naman ay nauugnay sa inyong kasalukuyang estado ng emosyon. Maaaring kayo nga ay nasa sitwasyon na hindi mo na alam ang gagawin at ito ang nagdudulot sa iyo ng mga pabago-bagong emosyon.
Number nine. Panaginip ng isda sa tubig. Ang isda naman ay simbolo ng espiritual na bagay at ang mga isda ay karaniwan ngang sa tubig naninirahan. Ito naman ay nagpapahiwatig ng pagbubuntis o fertility. Number ten. Panaginip na ikaw ay nasa bangka o nasa barko at naglalakbay. Ang panaginip namang ito ay kaugnay ng inyong love life. At ang paglalakbay nga sa dagat gamit ang bangka o barko ay gaya ng inyong relasyon o ng inyong love life. Kung ito ay kalmado o maalon, ay maaaring sumisimbolo sa estado ng inyong emosyon ukol sa inyong pagsasama. Number eleven. Panaginip ng paghinga sa ilalim ng tubig. Kung kayo naman ay nanaginip na kayo ay nakahihinga sa ilalim ng tubig, ito ay maaaring nauugnay sa inyong mga pinagdadaanang problema sa buhay. Ito ay simbolo na anuman ang mahirap na dinaranas mo, ay magagawa mong isurvive ito o malampasan, gaya ng paghinga sa ilalim ng katubigan. Kaya naman kung managinip ka nga na nauugnay sa tubig, ang videong ito ay inyong balikan dahil maaaring may nais ipahiwatig ang inyong mga panaginip sa inyong realidad na buhay. Subalit palaging tatandaan na anuman ang ating emosyonal na pinagdaraanan sa buhay, magdasal lamang dahil walang problema ang hindi natin malalampasan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.